Sa part one nitong video, dumayo kami sa Lemery, Batangas para i-celebrate ang anim na taong anibersaryo ng Club I Team Patag. Hindi man kami araw-araw na nagkikita, pero sa mga ganitong event, kami ay sumusuporta. May mga kanya-kanya kaming priority sa buhay. Yung pinakauna, syempre yung pamilya. Pangalawa, yung hanap buhay. Maraming magsasabi, bakit ka pa sasali sa ganitong mga grupo? At ito ngayong ipapaliwanag ko dito sa aking video. So tara, let's go! Alas tres nga dapat ng umaga, dapat kami ay nasa tagpuan na. So bakit nga ba ako ay nag-iisa? Ganito yan mga katropa. Dapat nung August ten, alas tres ng madaling araw. Dito nga sa Shell Heritage C five para kami ay magkita-kita. At alas kwatro, kami ay bibira na. Kaso nung August nine, araw ng Biyernes, tayo ay nag-home service dito sa Camp Bagong Diwa alas sais ng gabi. Nag-troubleshoot tayo ng N MAX version two. Nagkaroon kasi ito ng failure doon sa kanyang C K P. At inabot nga ako doon ng alas diyes trenta ng gabi. At ito yung pinakamalalang experience ko sa pagbabaklas ng magneto. Noong binabaklas ko nga ang nut ng kanyang flywheel, nagulat nga ako kasi nabusalsal ito. Kaya napaisip tuloy ako kung ganito na ba talaga kahina ang mga sigunyal ng Yamaha. Dahil nasira yung trade ng sigunyal, kami ay nagpare-trade. So ang ginawa ko, tinulak ko hanggang shop. Ang masaklap pa doon, ang gulong ay flat, kaya ako ay hirap na hirap. Kaya yun, tayo ay napuyat. Ang ruta ko talaga dito mga katropa, dito sa Aguinaldo Highway. Aakyat ng Tagaytay, papuntang Lemery. Kaso iniisip ko yung traffic. Marami akong makakasabayan na mga bus at mga kotse. Kaya ang pangalawang opsyon na ruta dito sa Tanza Trece Martires Road, dadaanan ang Indang papuntang Mendez, Cavite. At dun sa ruta na aking nabanggit, maiiwasan mo na ang napakalalang traffic. At dito mga katropa, nasa harapan na tayo ng Aguinaldo Highway. At dediretso lang tayo mga katropa, papuntang Open Canal. Yes mga katropa, tama nga ang narinig nyo. Kasi nga, kung palasing-lasing ka sa pagmamaneho, ay nako, sigurado kanal ang abot mo. Sa kalsadang nabanggit ko, dinudugtong kasi nito ang bayan ng Bacoor, Gentry, at Tanza, Cavite. At sa kaliwang bahagi, ang flyover ng Daang Hari. Alam niyo mga katropa, napaisip ako dito kung hahabol pa nga ba ako o hindi. Dahil nga sa sobrang pagod ko at malamang sila ay nag-uumpisa na. May bahay nga rin kami dito sa Tanza mga katropa. At pumapasok sa isipan ko, doon na lang magpahinga. Dahil once in a year nga lang ito mangyayari. At sa A B naman wala dahil sobrang busy. Kaya ang sabi ko sa sarili ko, tara, ito na yung pagkakataon para makabawi. At kinondisyon ang isipan habang ako ay nasa biyahe. Alam niyo mga katropa, iba ang feeling pag marami kang kasama. Ang hirap nito i-explain. At alam ko, maraming makaka-relate nito. Dito sa likuran ko, heto ang flyover ng Malagasang. Tuwing dumadaan nga ako dito mga katropa, sobra-sobrang lala ang traffic dito sa area. At buti na lang tinayo itong flyover. Sa mga gustong dumaan dito, one way lang ito mga katropa. Matapos ko nga madaanan ang Malagasang, ang sunod kong binaybay itong daang niya. Dito matatanaw nyo ang mga taniman at palayan. Sa bandang ibaba, madadaanan ang makitid at lumang tulay. Inuugnay naman nito ang bayan ng General Trias at Tanza, Cavite. Bigayan nga ang tawiran dito, lalo na kung ang dala mo ay four wheels. Sa bandang unahan nitong kalsada, may natanaw ako mga katropa na hindi ko inaasahan.
Banggaan ng jeep. Ah, jeep ba yan? Tingnan nyo mga katropa. Oh. Kumusta kayo mga sakay nito? Grabe oh. Warak na warak yung harap. So ano kayang nakabanggaan dito mga katropa? Tingnan natin yung jeep. Baka ito yung jeep. Silipin natin to. Ah, ito nga. Yung jeep nga mga katropa. Ayan. So tanggal yung gulong. Kita niyo naman yung itsura ng jeep. Tsaka yung itsura ng Wigo. So doon sila napag-abot. Siguro paliko to itong Wigo na to dito, tapos yung jeep papunta rito. So dito sa napang, napang, nakapang-abot mga katropa oh. Ito yung collision. Ayan. Kitang kita nyo na mga katropa. So medyo malala yung tama.
Dahil may kalayuan pa yung ating destination mga katropa, diretso na ako sa aking biyahe. Sa bawat biyahe ko, pauwi at papasok sa trabaho, dito ang pinakarota ko. Bukod sa napakagandang kapaligiran, maiiwasan mo rin dito ang napakalalang traffic sa bayan. Nung narating ko nga ang Tanza Trece Martires Road, bigla naman akong nagutom. Kaya ayan, tsumibog muna. Isa't kalahating kanin at isang klaseng ulam ay sapat na. Nakalipas ang ilang mga minuto, nagkalaman din ang tiyan. At sa pagkakataong ito, tayo ay nasa kalsada na. Maganda nga ang estado nitong daan. Bukod sa two lanes, kabilaan, wala ka rin gaanong makakasabayan dito. Kaya naman ito ang napili kong ruta. Para sa akin, Ito ang pinaka the best way papuntang Tagaytay. At sa bandang unahan nito mga katropa, kakanan na tayo. At dito sa area, nasa sakop na ito ng Indang, Cavite. At dito naman sa baba nitong kalsada, madadaanan ang lumang tulay. Lalo na sa gabi, medyo creepy. At sa bandang unahan nitong bayan mga katropa, papasukin na naman natin ang isang bayan ng Cavite. Wala ngang iba, ito ang bayan ng Mendez. Medyo masikip at matraffic lang dito sa area. Paano ba naman kasi sa bandang unahan nitong bayan, matutumbok mo na ang Tagaytay Nasugbu Highway. Ito nga yung kalsada na nagdudugtong papuntang Tagaytay at Nasugbu, Batangas. At dito nga mga katropa, kakanan tayo. Napansin ko nga dito ang mga nagsusulputang mga poste. Napapaisip nga ako baka naman may itatayong skyway o kaya railway. Paano ba naman kasi mga katropa, sobrang traffic talaga dito sa area. Lalo na kapag araw ng Sabado at Linggo. Kahit nga ganun katindi ang traffic dito mga katropa, napakarami pa rin dumadayo. Dito kasi masarap mag-relax at ito rin ang lugar na malamig kung saan malapit sa Metro Manila. At magtatanong nga tayo dito kung para saan itong mga poste.
Sir, oh. Para saan tong mga poste na to?
Ayan. Flyover yan.
Ah, flyover. Saan nagsimula yan? Doon sa... Ah, dito lang. Ah, okay.
Lang yan eh.
Okay. Thank you sir ah.
Siguro mga turista yan.
<laughs> Dati wala pa to eh. Nagulat ako. <laughs> Sige sir, thank you.
After na mga ilang minuto kung saan nagtanong tayo kay kuya kung para saan yung mga poste, bago nga tayo kumaliwa papuntang Lemery ay nagpagasolina nga tayo. Para naman tuloy-tuloy na ang ating biyahe. Noong kumaliwa nga ako sa Lemery Highway mga katropa, ibinuhos nitong kalangitan ang mga tubig nitong dala-dala. At yan ang dahilan kung bakit nga tayo natatagalan pa. At dito sa tulay, inuugnay nito ang mga bayan ng Cavite at mga bayan ng Batangas. At pinili ko rin mga katropa na magbiyahe na walang ulan para mapakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito.
Ayan oh. Napaka-solid mga katropa. <laughs> Woohoo! Grabe. Ayun oh. Taal. Wala talaga masabi mga katropa. Tapos yung mga kurbada, napaka-solid. Wait, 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 wait tayo. Wait, wait, wait. Dito tayo. Kukuha muna tayo ng clip. Ayan. Kuha tayo ng clip dito. Ayun oh. Napaka-solid talaga.
Ayun. Sana kita sa ating, so Bulkan Taal mga katropa. Ito yung lake ng Taal. Tapos dito na side yung Cavite. So andun yung ah, yung Ferris wheel na bang tawag doon, yung lugar na yun. So ayan. So doon banda sa una mga katropa yung Laguna. Okay. Tapos dito na side yung mga um, yung Batangas Lipa, Rosario, andun lahat. Tapos yung Cuenca, yung mataas na bundok na yan. Ayan. So biyahe na tayo mga katropa.
Mapapansin niyo dito mga katropa, ang ganda ng kalsada. Bibihira ka lang makakadaan ng mga lubak. Simula nga sa arko ng Nasugbu, Batangas hanggang sa dulo nitong Diokno Highway pababa ng Lemery. Grabe, napakasulit yung kalsada at yung kurbada. Isama mo pa rito ang isang kastilyo na kahit sino, ito nga ay dinadayo. Ang tawag nga dito ay Fantasy World. Alam ito ng mga karamihan na ito ay sarado na sa publiko. Pero ang dami pa ring dumadayo. Ang mga factor dito sa pagkakaalam ko, yung kalsada, yung ambience, at malapit ito sa Metro Manila. Noong lumagpas nga ako sa Fantasy World, sinalubong naman tayo ng napakagandang panahon dito sa baba. Yung ganitong mga eksena ang pinaka the best para mag-travel at mag-vlog. Sa ganda nitong kalsada, hindi ko nga namalayan nasa dulo na ako ng Diokno Highway at nasa baba nga tayo ng bayan ng Lemery. Noong papatawid na nga ako dito sa intersection, may nakasabayan nga ako na isang van. Dahil ito ay intersection, kaya naman bigayan. Para safe ang biyahe mga katropa, dinaan ko sa minor at senyas na ako muna. Kaya naman dun sa driver ng van, shout out sa'yo katropa. Iba talaga ang nagagawa ng may grupo, lalo na kung nationwide ang samahan nyo. Hindi mo kasi maiiwasan na magka-aberya sa daan. Isang tawag lang, andyan na agad ang mga iyan. Wala namang masama ang pagsosolo. Ang consequence nga lang dito, mahihirapan kang makahanap ng mga re-rescue. Minsan pa nga, dadaanan ka lang at titingnan. Kaya naman, ito ang maganda sa ganitong mga samahan. At dito nga mga katropa, malapit na tayo.
So dito na yon, malapit. Ayun, may akasya ako nakikita mga katropa. Malamang, dyan na yon. <laughs> Dito rin kami nasaraan no dati. Papunta kami ng Simlong, Batangas.
So ito yung magiging part one ng ating vlog mga katropa ha. Yung part two kung saan andun na tayo sa Lemery Beach. Okay. Tapos siyempre magsiswimming-swimming na tayo doon. Nag tawag ito, mag-island hopping, o di ba? <laughs> Yun yung ating part two. Kasama yung ating mga tropang Club I Patag. Alright.
Habang binabaybay ko nga itong kahabaan ng kalsada mga katropa, na may biglang sumulpot na bisikleta. Akala ko nga mauulit na naman yung nangyari sa akin. Ang mahirap dito, mga bata yung nagbebesikleta na ginagawang palaruan yung kalsada. Pagkatapos ngayon mga katropa, hinanap ko na yung venue. Dahil pangalawang punta ko na dito, kaya naman medyo nakakabisado ko. Yung unang ganap namin dito mga katropa, dito kami nag-Christmas party. Pagdating dito sa crossing, tayo ay kakaliwa. Tapos dire-diretso lang papuntang La Familia Beach Resort. At malamang sila ay nag-iinuman na. Pagpasok ko nga dito sa kanto, medyo naninibago ako. Hindi ko nga alam kung saan ang papasok dito. Habang binabasa ko ang lahat ng signboard na dinadaanan ko, heto ang natanaw ko, La Familia Beach Resort. Pagkatapos, kumana na ako. Tapos may biglang nagtanong sa akin, "Sir, saan ka papunta?" Sabi ko, dito lang sa mga naka-sniper kong mga kasama. At pagkatapos noon, pinapasok na nga ako. Eto na nga ang entrada nitong resort. Medyo may kahabaan at kalawakan. Wala ngang problema ang mga parking dito. Siyempre, itatapat mo lang kung saan kayo nakapwesto. At ito na nga sila, shout out kay Katropang Ramil at kay Katropang Jory. Napansin ko nga dito sa kanila, ang iba ay nagluluto, yung iba nag-iinuman at nagkakantahan. Matapos ko nga tanggalin ang aking gloves, jacket at helmet, ako ay dumiretso na sa kwarto. At pagbukas ko nga ng pinto, heto ang aking nakita. Si paring Agjongski na napakasarap yung higa. May dalawang kama nga itong kwarto. May malaking C R at malakas na aircon. Swak na swak nga ito sa mga ganitong event. Sa kabila nito mga katropa, may isa pang kwarto. May sariling kama, aircon at C R. Hindi nga ito mangyayari kung wala ang mga officer at ang mga members. Kaya naman, thank you sa inyong lahat mga brother. Pagdating naman sa mga ganitong lutuan, aba, si Bay Chris ang bahala dyan. Matapos nga mahalo ang karne ng baboy at manok, syempre kasama na dyan ang mga pampalasa. Heto na ang resulta mga katropa. Tumitingin ka pa lang, matatakam ka na. Syempre magpapahuli ba ang pambato ng Team Pasay? Ang pinagmamalaki nitong dinakdakan ng Norte. Hindi ko nga kabisado ang mga sangkap nito. Basta ang alam ko lang kapag si Yusik Renato ang tumira, abay, hahanap-hanapin mo talaga. Huwag mo na lang pansinin yung kuko, kasama kasi yan sa pampalasa. Hindi nga kompleto ang Team Patag kapag wala si Papa Ben ng Team Q C. Soft drinks, alak, pulutan, singer, aba, si Papa Ryan ang pambato namin dyan. Pagdating naman kay Papa Randy, asahan mo makulit talaga yan. Kasama si Master Tom, pinuntahan nga namin itong tabing dagat para masaksihan kung ano ang ginagawa na aming mga kasamahang lasenggero.
Eto pala sila nagbababad para matanggal ang amat. Yung nasa kaliwang pwesto si Papa Bilor. Sa kanan naman si Papa Gilbert ang tumatawag na wow! Sa sobrang kalasingan nga ni Papa Randy, heto ang ginagawa, nag-aala zombie. Sa Team Patag, sila ang tropa ng mga lasinggero. Partida yung iba wala pa dito.
Oh, yes, Daddy.
Matapos nga makapagtampisaw sa dagat at nabawasan nga ang konting amats. As usual, tagay to the max. Partida may pachacha pa yung dalawa. Matapos nga mawala ang amat si Papa Bilor, siya naman itong pagbawi kay Papa Randy. Ginawa ba naman kudkuran ng ulo sabay, mm, mm, mm. Sa oras na ito mga katropa, yung ibang kasama namin ay tulog na. Kaya naman itong si Papa Jack, pinagpapasok ba naman ang bawat kwarto? Wala nang ligtas ang bawat isa sa amin dito. Pati nga si Ajong nagulat nung binuhat nila. Kita nyo naman ay pumapalag pa siya. Paano ba naman kasi pagkatapos ng inom sabay tulog sa kwarto? Kaya si Baiplong nagmistulang baboy ramo. At dahil nga dyan, yung unan dinala sa labas. Sabay sabi gusto yung matulog, di ba? Dito kayo sa labas. Matapos nga ang ilang minuto, abay mayroon naman nakapuslit sa kwarto. Ang unang nahuli si Ajongski. Para masigurado, binuksan ng ilaw. Sinilip ang ilalim ng kama. Baka kasi may nakasiksik pa. At pagbukas ng banyo, si Baiplong dito pala nagtatago. Dahil nga sa sobrang antok, etong si Papa Joric natutulog na na parang manok. Ganito rin pala malasing si Papa Ben. Sayaw dito at sayaw doon. At ang pinaka-exciting part nitong video ay abangan nyo sa ating part two.